Break! Hello po mga kabrigada!
Break! Hello po mga kabrikada!
Grabe, na-miss ko po kayong lahat. And hello din sa'yo, Ate Joyette!
Hi, parang lamok ba, Ate Crizel? Kasi miss kita. Ay, mosquito pala yun. <laughs>
Grabe naman, Ate Joyette. Bungad na bungad pala ng episode. Ibaon ka kaagad, ha? But speaking of baon, syempre maraming aabangan ng ating mga kabrigada for today's episode.
Exactly! Another entertaining stories about talents and skills mula sa ating mga kapatid mula sa iba't ibang distrito.
At syempre kasama niyo pa rin po kami. Alam niyo naman mga kabrigada ang ating signature mga host na naka-jacket sa loob ng silid. I'm Sister Cashel Mandani.
And I'm Sister Joyette Cervantes. At mga kabrigada, magsasama-sama muli tayo dahil eto na, sabay-sabay tayong ma-entertain at mag-enjoy dahil welcome po muli sa C F O Today, The Breaktertainment Season four!
C F O Today, The Breaktertainment Season four!
C F O, C F O, C F O.
Mula sa aking kabataan, itinuro na sa akin ang kahalagahan ng panalangin pansambahayan.
Dalawang singers mula sa distrito ng Bongabong Oriental Mindoro ang magbabahagi sa atin ng kanilang mga natutuhan sa kanilang mga karanasan sa pag-awit.
Kaya aalamin natin kung ano-ano nga ba yung kanilang singing styles at kung papaano ba nila pinaghahandaan yung kanta na gagamitin nila para sa kanilang performance. Kaya ito na mga kabrikada, sama-sama po natin silang kilalanin.
Hello po sa inyo mga kapatid. Ako po si kapatid na Brenda Jane S. Malicdem mula po sa Kapisanang Kadiwa. Ang tungkulin ko po ay mang-aawit, kalihim at district multimedia member po. Isa po akong estudyante.
Ako naman po si Fel Jane Mardy C. Asinas, kabilang sa Kapisanang Kadiwa. Ako po ay isang organista, may tungkulin sa pananalapi, kalihim, T S B at Pangulong ng C B I sa aming chapter. Ako po ay isang estudyante
Ang talent ko po ay singing and dancing.
at ang talent ko po ay singing at uh, pagtugtog ng mga instrumento katulad ng gitara at ng piano.
So, Ate Fel Jane, ibabahagi naman po natin ngayon yung mga singing styles po natin. Ako po kasi, may tatlo po akong singing styles. Um, pop, rock, at soprano. Ikaw naman po, Ate Fel Jane, ano naman po yung maibabahagi mo sa ating viewers na singing styles mo?
Uh, katulad ng singing styles mo, meron din akong three singing styles. Yun ay a cappella, pop, at jazz.
Bakit po pop? Kasi po, bata pa lang ako, yun na yung karaniwan na mga songs na ano, hilig ni mama, mga pop. Tapos, um, na-train kami na kapag may mga video, okay, ganon, may mga birthday yan, lagi ako yung pinapakanta. Sa rock naman, um, isa po kasi akong member ng banda namin sa school. Kaya po, kapag po may event, um, kadalasan na kinakanta namin sa banda namin is puro rock. Tapos sa soprano naman po, uh, kaya soprano kasi yun yung nababagay sa akin dahil isa nga po akong mang-aawit, yun po yung ginagamit ko.
Yung a cappella, uh, isa sa, sa singing styles ko dahil bata pa lang kami, natuto na kami na mag-blend gamit ang boses nang walang mga musical instrument. Kumbaga, ini-ensayo kami ng uh, mga magulang namin or Natural na lang siya na nangyayari na kumakanta kami ng walang musical instruments and natututo kami mag, uh, blending ng voice. Uh, yung pop naman, uh, singing style ko siya kasi pakiramdam ko at sa tingin ko, siya ay nababagay sa boses ko. Yung jazz, uh, napili ko siyang singing style kasi uh, nung nag-high school ako, mak- uh, madalas akong makaparinig ng mga jazz music. At para sa akin, napaka-chill ng uh, jazz music. Kaya madalas ko siyang kantahin at madalas ko siyang gamitin kapag mga nagpo- uh, nagpo-perform ako.
Ngayon, Ate Phil Jane, na tapos na po natin ibahagi sa ating viewers yung po ang ating singing styles. Ngayon po ay ibabahagi na po natin sa ating viewers yung pong how to learn the song. So, sa number one naman po, Ate Phil Jane, is listen to the song. Wala naman tayong ibang gagawin, kundi pakinggan lang natin ng paulit-ulit yung awit, lalo na sa mga baguhan na first time pa lang na makakapakinig ng tugtog. So, next po, Ate Phil Jane, is listen to the song's melody and lyrics. So, ayan po, para po sa ating viewers, napakahalaga po na mapag-aralan po natin yung lyrics, maging ang tono. Paano ba natin maaawit ng maayos kung hindi naman natin pag-aaralan yung lyrics at yung tono? Kaya sabi nga po nung una, pakinggan po natin ng paulit-ulit yung awit. Tapos sunod po, ang aaralin naman po natin ay yung tono. Para kapag inawit po natin yung gusto natin or di kaya mga favorite songs natin, maganda. Maganda po yung kalalabasan pag-awit po natin. So, Ate Phil Jane, ano naman po yung next steps para po mapag-aralan po natin yung songs?
So, ang ating third step is we have to learn the key of the song if we are playing musical instrument. Bakit ba kailangan na maaral natin yung tamang key kapag tutugtog tayo ng instrument? Siyempre, mahalaga yon sa mga nagtutugtog para matugma natin yung tono ng ating musical instrument sa kakanta. Mahalaga din yon para masigurado natin na hindi tayo masyadong mataas ang tono at o mababa. Para makasabay ng ayos yung ating mga uh, singers, pwede din yung ating mga audience. Ang ating fourth step is we have to learn um, good singing habits. We have to learn good singing habits like good singing postures and syempre yung vocalizations. Kailangan yun as a singer and kasi para maalagaan natin yung ating boses kasi ginagamit natin sa pagkanta, ginagamit din natin sa pagtukad. Mahalaga na meron tayong good singing postures para magmukha tayong confident kapag kumakanta.
Ang panglimang step po natin is practice as often as you can. Meron nga po tayong kasabihan na practice makes perfect. Bilang isang kaanib sa Iglesia ni Cristo at isang mang-aawit, lagi po tayo dapat mag-ensayo para maging maayos po yung pagtupad natin at syempre yung mga pag-awit natin. Kabilang po sa mga pag-iensayo upang maging maayos ang pagtupad, dapat po maging passionate tayo sa ating ginagawa. Kailangan po tayong laging may passion para makapag, uh, maging porsigido po tayo sa mga pagpa-practice natin. Para kapag inawit po natin yung uh, piece or awitin is magiging confident tayo na magugustuhan ito ng audience.
Talaga palang it takes time to learn a song. At sa mga ibinahagi ng ating guests, aside from talent, there has to be a passion para matutuhan mo ang isang bagay at para mag-enjoy ka sa ginagawa mo. Not just in singing, but of course, in everything that we do in our life.
At dahil tungkol sa pagkanta ang ating topic for today, hindi pwedeng matapos ang ating episode na ito na hindi magkakaroon ng sample performance ang ating mga guest. Kaya naman para sa Break Kantahan, let's all welcome Sister Monica and Sister Pel Jane.
Mayroong bayan ng Diyos na hinulaan na magmumula sa silanganan, sa mga pulo ng dagat, sa mga wakas ng lupa. Ang Diyos ang nagtakda. Sa Iglesia ni Cristo natupad ang hula. Tayo ang bayan ng Ama, papurihan, awitan natin siya, magbigay luwalhati sa Ama. Luwalhatiin natin siya, magbigay luwalhati sa Ama. Luwalhatiin natin siya. Sa atin ay may inaasahan na makapagbibigay sa Ama ng kalwalhatian. Itong lahat ay gawin ng Nang tayo'y maging karapat-dapat, magbigay luwalhati sa Ama. Luwalhatiin natin siya. Magbigay luwalhati sa Ama. Luwalhatiin natin siya. Dapat listo, aktibo, desperado na Iglesia ni Cristo. Sa tungkulin nagtatalaga, ipagmalasakit natin ang bayan na magbigay luwalhati sa Ama. Magbigay luwalhati sa Ama. Luwalhatiin natin siya. Magbigay luwalhati sa Ama. Luwalhatiin natin siya.
Pahiram ako ng lapis, please. Ayaw ko nga. Huwag tularan! Pahiram ako ng lapis, please. Pwede. Tularan! Ang Kabataang Iglesia ni Cristo ay mapagbigay.
Talent sa singing, check! Ngayon naman ay skills ng ating mga guests pagdating sa Indoor Challenge ang ating itetest. Maglalaro sila ngayon ng paper caterpillar racing. Magkakaroon sila ng tig-isang caterpillar na gawa sa colored paper. Ang gagawin nila ay pagagalawin nila ang caterpillar papunta sa dulo ng table sa pamamagitan ng pagbuga ng hangin sa straw. Ngayon, kung sino ang maunang makakapagparating ng caterpillar sa dulo, ang siyang mananalo sa challenge na ito.
Ready, set, go!
Grabe, this episode is a blast! From an informative Breakada Talk to an entertaining Breakantahan at sa ating fun indoor game, for sure, nag-enjoy ang ating mga guest at kayo rin mga kabreakada, 'cause I totally enjoy it. I'm Sister Joyet Cervantes.
Kaya sa mga aspiring singers dyan, keep practicing and always be yourself. Muli, magkita-kita po tayo next week, same time, same day, and same channel. And let's always be inspired by Christian living, only here on C F O Today!
See you today! Bye-bye!
C F O, C F O. Marapat na samahan at lahat ng aktibidad natin dito. Masaya ka na, may kabanalan ka pa.
Dan! Dan! Pakopya mo na kami, amin na yung sagot.
What?
Don't what what me. Ay naku, gusto mo bang Englishin ko pa? Cheat, cheat me. Ah, basta. Ibigay mo na sa amin yung sagot. Pakopyahin mo na kami.
Robert, Dan, that's cheating!
Ang mga balitang inyo pong aabangan sa Iglesia Ni Cristo News Junior. Aktibidad na sa bayang pagbigkas nagdulot ng karagdagang kasiglahan sa P N K members sa distrito ng Bataan. P N K Laro ng Lahi sa distrito ng Pampanga East naging daan upang magkalapit-lapit ang mga batang kaanib. At International Pusugo Quiz Family Edition sa distrito ng Italy North naging matagumpay. Abangan ang mga detalye Sabado nine thirty ng umaga sa I N C T V.
Kahit saan lugar po ako mapunta po noon, eh may mga Iglesia ni Cristo pong nag-iimbita na dumalo po ng pagsamba po sa kanila. Hindi po ako sumasama. Sabi ko, kayo na lang. Ako, may kanya-kanya naman tayong relihiyon, saka kanya-kanya tayong pananampalataya. Ang libangan lang po kasi doon paggabi po, manood lang ng T V. Hindi ko naman po alam na yung dalawa po palang kapalitan ko eh mga diakono po ng Iglesia ni Cristo. Inilak po nung kapalitan kong diakono yung channel sa T V station po ng Iglesia ni Cristo.
Nagalit po ako sa anak ko.
Eh, siyempre sabi ko, bakit sasamba ka sa Iglesia ni Cristo? Eh, born again ka, saka Katoliko ako.
Ayaw ko po na ako lang po ang maligtas pagdating ng araw ng paghukom. Gusto ko po kasama ko po buong pamilya ko. Kaya nung maunawaan ko po totoo, eh, akayin po sila sa loob ng Iglesia ni Cristo.
A beautiful day po sa inyong lahat. Ako po si Eliza May Apsay. Maraming mga extraordinary events tulad ng napapanood at naririnig natin sa news, T V man o sa radio, at pati na rin sa internet. Marahil na itatanong po ninyo kung bakit nangyayari ang mga ito at paano po natin ito haharapin. Yan po ang sasagutin sa episode na ito ng Your Light Forever this Saturday, eight A M here on I N C T V. See you po!
Nanay, ano po ang baon ko?
Eh di, eto, itlog.
Wait a minute! Itlog na naman!
Hello po mga ka-hashtag! Ngayon po ay
Luto po tayo ng
Sisigaan po namin, tapos dalawang araw po bago maluto. Pagkatapos po namin maluto, ihango po namin, dala po yung pala at saka yung ano, pangkawit.
Sige, sandali. Ayan. Kaya?
Saan nakita po?
Yun yun. Tapos? Uy, talaga! Grabe! Nararamdaman mo talaga yung bigat sa likod, saka sa leeg.